Retiradong general, no? Nag-retire po ako as Brigadier General. Ako'y dating commandant ng Philippine Military Academy noong 2013. Pero ako po ay bumalik sa public service. Nanungkulan ako sa Bases Conversion Development Authority hanggang naging Senior Vice President ako doon. At eventually, lumipat ako sa Anti-Red Tape Authority, no, as Undersecretary. At nag-retire ng pangalawa noong 2022 at the age of 65. Kaya ngayon ako po ay 67 years old na, no? Sabi nga ng aking pamilya at ng mga ibang nakakausap ko, "Sir, mga retired na kayo. Dapat talagang retired na kayo, namamahinga na." Sabi ko naman, at sabi rin ng mga kasama kong retired, no? Sabi na namin, no, nag-uusap kami, alam mo, ilang taon na lang tayo dito sa mundo, eh. Lahat naman tayo mamamatay. So, pero sana lahat tayo, may mga wish naman tayo, di ba? Pag pinag-usapan. Pero ang sabi ko, kanina iniisip ko, sana unahin na lang ng Panginoon yung wish ni Kara David. Alam niyo na yung wish niya, di ba?
Yes!
Sana mamatay na yung mga kurakot. Mauna na yon, maunahin na lang yung wish ni Ma'am Kara David, no? Anyway, ang ano ko lang, mensahe, sabi ko, sabi namin, no? Yung mga naiiwang years natin dito sa mundo, dapat ang ipapamana natin sa ating mga anak, sa ating mga apo, at yung mga susunod pang henerasyon ay magandang Pilipinas. Ayon, busina, busina! So, magandang kinabukasan. Hindi yung gantong nangyayari ngayon na first time in Philippine history na magkaroon ng gantong korupsyon, no? Alam naman natin na matagal na ang korupsyon, no? In fact, noong 2013, nung panahon ni PNoy, nung nauso yung DAP at saka PDAF, no? Yung Napoles years, no? Hanggang ngayon nakakulong si Napoles, no? Nung 2013, anong hatol ng Supreme Court? Unanimous 15-0.
Dineclare ng Supreme Court na ang PDAF at saka yung DAP o pork barrel in general ay illegal, unconstitutional. Nakalagay din doon na yung insertion na tinatawag na pork barrel na ngayon ay tineterm nila na amendment ay illegal. No? Illegal yan, sinaad yan sa Supreme Court decision. Pero ngayon maririnig ninyo yung mga mambabatas, sinasabi nila na ang insertion at amendment ay isa. Legal yan, sabi nila. No, hindi illegal yun, no? Illegal yan dahil Supreme Court sinabi. Bakit naging illegal? Dahil yung post-execution, no? Nung GAA o yung batas, yung budget. Okay, na i-amend nila yan during the deliberation sa Congress, no? Hanggang sa maipasa, mapirmahan ng ating Pangulo. Kagaya ng 2025 budget na tinawag na most corrupt budget in Philippine history. May insertion yun, billion-billion. Ano ngayon ang naging bawal? Yung during the execution, yun ang sinabi ng Supreme Court na bawal. Once na nakialam yung mga mambabatas, whether senators o congressmen, at itinuro nila, oh, dito dapat yan sa amin. O, may komisyon kami dyan, ganto. Ang sinasabi ko, yung kung ano yung sinasabi sa hearing, no? Lumabas yan nasa testimony ng mga witnesses. Yun po ang illegal. Yung post-execution, no? Yung kumbaga, ang role kasi ng mga lawmakers during the deliberation ng budget. Okay yun, no? Hindi yun illegal. Kaya sabi nila hindi illegal ang insertion at amendment. Pero in reality, sa totoo lang, huwag na tayo magplastikan. Sa execution, doon nagkakatalo yun, no? Yung mga district engineer na mga appointed, of course, ang nag-a-appoint niyan, yung mismong secretary ng DPWH. Pero tinuturo yan ng mga mambabatas kung sino ang dapat ilagay. Dahil yun ang koneksyon nila doon. So yan po. So napakinggan nyo naman yung sa hearing. Ang gusto ko lang ipaabot na dapat sa atin tayo, mga Pilipino, ay magkaisa. Kaya po tayo naka kulay brown o kayo manggi.
Dahil lahat po dito welcome. Regardless of your political affiliation, whether galing ka sa dilaw, sa pink, sa pula, sa green, Pilipino tayo, iisa ang kulay natin. Hindi tayo magtatagumpay kung tayo'y watak-watak. So, dapat magkakaisa ba tayo?
Yes!
Sama-sama ba tayo? So, yan po, no? Ngayon, may gusto lang akong ibasahin sa inyo. Kasi nung period na nandoon kami sa Kongreso, no? 3 days kami doon, no? Magkakasama kami niyan, nila Colonel Metran, nila Captain Ray. Pahinga, minsan, uwi ako sa bahay. Napakinggan ko yung kanta na Bulsa. No? Yung mga mahilig sa inyo sa music, I'm sure na napakinggan nyo to. Yung, kumbaga, yung rap, no? Rap ito. Si Justin, ang pangalan Justin eh, no? So, na-inspire ako. So, nung habang nakikinig ako, nung kami na yun, nakagawa ako ng isang, actually, isang tula, then the following day, nakagawa ulit ako, no? So, babasahin ko sa inyo to dahil ito ay may mensahe, no? Itong tula na ito, babasahin ko sa inyo, no? Ito yung unang tula na ginawa ko nung gabi, no? Habang pinapakinggan ko. Utos ng Diyos ay huwag kang magnakaw. Mahigpit na batas din ito ng ating pamahalaan. Ngunit ating gobyerno ay punong-puno ng kalokohan sa pamumuno ng politikong sagad ang kasakiman. Interes ng taong bayan ay kanilang pinabayaan. Inunay pansarili at ninakaw ang kaban ng bayan. Sa flood control projects, sila'y labis na nagsisiyaman pagkat 25% at higit pang kickback ang nakalaan. Lubog sa baha, baon sa utang, taong bayan ang nagdurusa. Pero mga buhaya sa Kongreso'y people's money ang tinatapasa.
Pababayaan ba natin mga politikong ganid ang maghari? Gising laban mga Pilipino at itama ang mali. Sabi ng iba'y magtiwala sa gobyerno at nasa pwesto. Pero pagod na kami sa kanilang kwento't panloloko. Tama na, tigil na, lalaban na tayo. Palitan ang bulok na sistema ng gobyernong ito. Iwaksi ang ating mga kulay. Bagkus tayo'y magbayanihan. Isang adhikain natin ay laban sa mga tiwali ng pamahalaan. At wina ika ni Gat Jose Rizal, kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya kilos kabataan, dalhin ng bandera at isulong ang bayan. Mabuhay ang kabataan!
Mabuhay!
Mabuhay ang Gen Z! Mabuhay ang Pilipino! Maraming salamat.